Alam ni Princess na may tinatagong sikreto ang tatay niya Dado sa kanya. Kaya pagkatapos magtalo nila Princess at tatay niya, Dado ay umalis ito, dala ang libro mula bata pa siya. At sa kagustuhan na malaman ang katotohanan tungkol sa kanyang pagkatao ay tinawagan ni Princess si Ma'am niya Sharlene at may mahalagang bagay na sasabihin tungkol kay Divina. Sa pagdating ni Princess sa shop ni Sharlene ay sinabi niya tungkol sa pagiging kasabwat ni Jenny sa fake kidnapping dito sa kay Libby. At may hinala si Princess na kasabwat rin itong si Divina. At ipinakita rin ni Princess ang libro na ibinigay ng tatay niya Dado. At naalala ni Sharlene na itong libro ang ibinigay niya sa kay baby girl, ang anak ni Divina. Nanariwa ulit ang nakaraan na malapit ang loob ni Sharlene dito sa kay baby girl at awang-awa siya na walang pakialam si Divina sa bata. Samantala, nanindigan si Raymond at sinaway sa unang pagkakataon ang kanyang ina dahil aalis ito at makipagkita umano sa kay Sharlene. Nababahala naman ito si Divina nang nalaman ang katotohanan dito sa kay Ma'am Sonia. Lalo na abot kamay niya na ang pamilyang pinapangarap ang makasama itong si Raymond. Samantala dumating sila Tatay Dado at Aling Nida kina Xavier at hinahanap si Princess at malakas ang kutob nila ni Tatay Dado na pumunta itong si Princess sa kay Sharlene para alamin ang tungkol sa libro. At malamang sasabihin rin nito ang mga kasabwat sa fake kidnappings. Pero nang pagdating nila Tatay Dado at kasama na rin sila Justin at Xavier doon kina Ma'am Sharlene ay napag-alaman na umalis na sila Princess at Sharlene na balak sugurin si Divina. Hindi naman makapapayag si Mang Dado na magharap sila Princess at Divina kaya nagmamadali na sumunod sa bahay nila ni Divina. Samantala, pagdating nila Sharlene at Princess sa bahay nila ni Divina ay sunod-sunod na ang malalakas na katok ang ginawa ni Sharlene. Iritable naman si Jenny sa pagbukas ng pinto pero gulat ng bumungad ay si Sharlene at Princess. Wala nang patumpik-tumpik pa na inakusahan ni Sharlene si Jenny sa pagiging kasabwat sa fake kidnapping. Hindi umamin itong si Jenny at hinahanapan sila ng ebidensya. Dito na umiksi na si Princess at sinabi ang tungkol sa pagpanggap nila na driver ng van. Sagot ni Jenny, ito'y prank kidnapping lamang. Hindi matanggap ni Sharlene na ang prank na ito ay halos sumira ng buhay ni Princess at Pusoy. Nagtalo naman ang dalawa hanggang sa nauwi sa sabunutan. Dinig na dinig naman nila ni Divina at ni Libby ang ingay sa loob ng bahay. Agad pinatigil ni Libby at Divina si Sharlene at Princess sa panggugulo. Pero ayon kay Sharlene, bistado na sila na magkasabwat sila sa fake kidnapping. Aaminin kaya ni Divina ang katotohanan? Maabutan pa kaya ni Tatay Dado na ligtas itong si Princess sa kamay ng kriminal na si Divina? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.